Wala nang intro-intro, maglinis na tayo.
So ito nga ang nadatnan ko paggising ko ng umaga dahil ang aking amo ay nagkulay-kulay kahapon ng buhok kaya ganyan ang itsura. Kung napapansin nyo nga ay sobrang dumi, sobrang daming kalat, sabog-sabog lahat ng dapat sumabog. Kaya tayo ay parang walang ganang maglinis pero kailangan nating linisan dahil trabaho natin yan. Kahapon nga ay hindi namin, hindi ko to nalinis dahil umalis kami ng alaga ko, nagpunta kami ng beach. So hindi ko rin nalinis nung gabi dahil anong oras na rin kami umuwi. Siyempre inasikaso ko pa yung alaga ko, binihisan ko na pantulog dahil kailangan niya ng matulog. Pero nga dahil si Darna tayo, gagamitan na natin ng powers ang ating paglilinis. Kaya minadali ko na, pinas forward na natin para mabilis ang linis talaga tayo. <laughs> So akin, okay lang naman kahit ganyan. <laughs> Tanggapin na natin. <laughs> Sa totoo lang, okay lang naman. Kasi yan lang naman ang trabaho ko, linisan ang kwarto ng amo ko, asikasuhin ang alaga ko, silang dalawa lang magnanay ang amo ko ang trabaho ko. So okay lang, hindi na rin masama, 'di ba? So ayan, linis. Todo effort ang inday nyo dyan, o 'di ba? Sa totoo lang, pagkagising ko, dyan ako dumiretso. Hindi pa muna ako nag-toothbrush, naghilamos ng mukha dahil gusto ko malinis agad ito bago magising ang alaga ko. So hinayaan ko muna siyang matulog at ako'y naglinis na naglinis sa loob ng kwarto ng nanay niya. Dahil pag nagising siya, siya na naman ang asikasuhin ko. Buhay O F W, kailangan natin gawa ng paraan kung paano natin matatapos ng madalian ang ating trabaho, paano natin gawan siya ng, ng teknik, kung paano natin maayos lahat, di ba? Kahit may alaga tayo, nagagawa natin na maayos ang ating trabaho. Ayan nga, kung napapansin nyo, pinagliligpit ko lahat ng mga damit doon. Siguro mga pinagsusukat lang ng amo ko yun kahapon, kaya nalagay lang doon. Kasi kung marumi na yun sa lapag ko siya pupulutin. Pag malinis lang siya dyan sa may sofa. So kung napapansin nyo, yung nakamaleta na yun, hindi ko tinanggal dahil puro mga bago yun, hindi niya pa nakikita yun. So bahala na muna siya mag magkalkal doon kung ano yung dapat gawin doon, sasabihin niya sa akin. So ang ginawa ko, nagpunas-punas lang ako, naglinis-linis, nagwalis, ayan. Map, at iniligpit ko yung nasa bed niya, ganun lang. Yan lang ang trabaho ko. O, diba, sariling sikap. I-move natin ang camera para makita din tayo nagwawalis tayo dun sa gilid. <laughs> Baka sabihin nyo hindi ko inalis. So ayan, pagkatapos kong magwalis, kumuha nga ako ng map para map, i-map na yung loob ng kwarto. So matagal ako doon dahil doon ko sa kwarto ng alaga ko kinuha dahil doon lahat nakalagay ang gamit panglinis ko. Kasi iba yung panlinis ko sa panglinis sa mga ibang katulong. So kung napansin nyo yung flowers na yun, ang ganda niya, diba? So minodel-model ko muna siya kanina bago ako nagpatuloy mag-map. So pinas forward ko kasi siya kaya hindi niyo napansin masyado. So ayan, napakabilis nating maglinis, diba? Yan lang naman. At saka yung C R, hindi naman siya masyadong marumihan. So ganun lang ang ginagawa natin. Alam na natin mga O F W ang mga technique natin dyan.
Once a week ko siya nililinis dahil wala namang mga pusa na dyan dahil ang mga pusa nilipat na sa kwarto ng aking alaga. At nang tayo ay natapos na, ito na ang kinalabasan ng aking nilinis. O, diba? Ang daming makeup ng amo ko. So, nakalimutan ko pang lagyan ng plastic yung basurahan. So, ganyan lang naman maglinis. At yung marumi, ay yung, ayun nga yung sinabi ko sa inyo na mga damit na bago kanina, yung mga nakamaleta, naka-paper bag. So, ayan yung mga nilinis ko. O, diba? Ang linis na, diba? Linis ng tignan. Hindi na siya katulad nung kanina. Ayan. O, yan lang naman ang trabaho ko pagising ko sa umaga tapos ang aking alaga. So, ayun guys, sana nagustuhan nyo ang aking video for today. So, titignan ko na yung aking alaga kung gising na. Salamat! Bye-bye!